Naniniwala ka ba na sa Saudi Arabia ay may San Miguel Beer na? At naniniwala ka ba na sa Saudi Arabia ganito na rin mag-deposit? Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. At syempre, bago tayo pumunta sa isang mall o sa supermarket, bilang OFW, ang gagawin natin ay magdi-deposit. O, di ba? Napaka-awkward. Yung pupunta ka sa mall, pero magdi-deposit ka. Bilang OFW kasi, dapat iniisip rin natin yung sarili natin. Kasi nga, hindi tayo habang buhay ay may trabaho. Hindi tayo habang buhay ay OFW. Darating ang panahon, uuwi tayo. Kaya kailangan mag-ipon din tayo para sa sarili natin, para hindi tayo umuwing pulubi. At syempre, fast forward natin, pagkatapos namin mag-deposit sa bank account namin, ay pumunta naman kami sa Nesto Supermarket. Opo, ito po yung sikat na Nesto Supermarket dito sa Middle East. Alam ko karamihan na OFW alam ang Nesto Supermarket. Dito kami palagi namimili kasi nga mura yung mga bilihin nila. Tama po kayo, hindi po to under of sponsor. Nag-share lang po ako, lalong-lalo na sa mga kababayan natin para makabili ng gusto nila na abot kaya. Pagpasok nga po pala namin sa loob ng Nesto, aba, may palobo ang Nesto. At nakita namin, nakayelo sila. Ibig sabihin, maraming promo. Opo, tama po kayo. Unang-unang bumungad sa amin ay gel. Naka 5 riyal lang yung dalawang gel nila. O, di ba? Bilang OFW kasi, kailangan natin magtipid at kailangan natin maghanap ng mura. Kasi nga, hindi tayo namumulot ng pera dito as a OFW. Nagpapakahirap tayo kaya kailangan natin maghanap ng mura pero may kalidad. At syempre, dahil kasama ko nga po pala si Marlon ay namimili siya ng kanyang gel. Opo, nagje-gel po siya. At ako rin po ay nagje-gel. Bakit? Bilang OFW kasi, OFW ka. Hindi ka pulubi. OFW ka. Dapat huwag mo naman kalimutan yung sarili mo. Deserve mo naman para ayusin or bumili ng gusto mo para sa sarili mo. At syempre, habang nag-iikot nga kami, na-surprise ako. Mayroon akong nakitang San Miguel Beer. Oh, di ba? Nakakaantig, di ba? Sa Middle East, may San Miguel Beer. Pero take note lang po ha, ang San Miguel Beer na po yun ay non-alcohol. Opo, tama po kayo. At syempre, pag pumunta talaga ako sa isang mall, namimili talaga ako ng sardinas, pero naghahanap ako ng partner niya. Alam nyo ba kung anong tawag sa mga gulay na to? Paki-comment naman dyan kung nanonood ka sa aking video. Maraming maraming salamat!